Yo, what's up mga ka-drivers? Good morning po sa inyong lahat. Welcome sa aking vlog mga ka-drivers. Araw po ngayon ng Huwebes, November 2. <laughs> Alright, sa ngayon mga ka-drivers ay pinapasok po kami ng boss po namin, ano. So ako naman tuwang-tuwa ako kasi mas gusto ko to eh, no? Mas gusto ko may pasok. So kahapon talagang walang pasok dahil nga November 1. So ngayon, tinawagan ako ng boss ko na, o kagabi pa lang mga ka-driver, sinabihan ako ng boss ko na may mga ipapagawa daw siya. So ngayon, ang una kong gagawin ay magpa-Xerox, no? Para sa mga filing namin bukas, dahil bukas talaga may pasok na. Pero yung mga ano, yung mga eskwelahan, wala pa mga ka-drivers, sa November 6 pa, sa Lunes pa mga ka-drivers ang balik. So wala pa akong estudyante ngayon at babiyahe muna ako papunta ng Xerox, no? Dito lang naman sa area ng Marikina. At di ako pwedeng lumabas ng area ng Marikina mga ka-drivers ngayong araw dahil itong aking sasakyan ay coding, ano. Hindi ko alam kung exempted ba ngayon yung coding or hindi, no? So di naman ako lalabas ng Marikina mga ka-drivers. Tinatry ko mga ka-drivers mag-vlog ng hindi ko nakikita yung sarili ko sa screen, no? Nakatalikod, kumbaga yung camera nitong cellphone ko, kaya anytime pwede kong iharap, no, sa biyahe ko <laughs> ng ganyan. <laughs> So titingnan ko kung ano magiging resulta at para mas mabilis siyang iikot, no, paharap. In case man na ano man yung gusto kong ipakita sa inyo, hindi puro mukha ko mga ka-drivers. <laughs> Puro daldal na nga, puro mukha pa. Alright, so yun. So wala kasing ano to, yung aking cellphone, hindi katulad ng mga bagong cellphone ngayon, mga bagong unit na may pinipindot sila para yung camera ay pumunta sa harap, no? Alright. Ito kasi syempre ano lang tayo eh. Oppo A9 lang tayo at phase out na nga itong ganitong unit, no? So Wala lang, biyahe-biyahe lang ako sa ngayon dahil ang iba ay nasa bakasyon pa. So mas gusto ko tong may trabaho, no, para may kita. Dati mga ka-drivers, pag mga ganito, ang sarap magbakasyon, ano. Pero once na pamilyado ka na, nag-uumpisa ka pa lang sa buhay bilang may pamilya, lalo na dalawa na yung aking chikiting at maliliit pa mga ka-drivers, no? At ang dami pang utang na babayaran. So, tsupuwera na muna yung mga bakasyon-bakasyon dahil mas may uunahin tayo at may priority akong kailangang gawin. Kaya kailangan kailangan ko yung trabaho. Alright! So mamaya mga ka-drivers, update ko kayo. At pagkatapos ko ng Xerox na to ay magkasama naman kami ngayon ng aking alaga dahil mag-swimming daw siya. So dito na ako sa Concepcion, Marikina. <laughs> Alright. Sa mga subscriber, sa mga followers ko, no? Yan, na mga taga Marikina. At marami po ang nagsasabi na ang Marikina, lalo na sa mga dumadayo dito mga ka-drivers, hindi mga taga Marikina. Marami na nagsasabi na ang Marikina ay isa sa lungsod sa Pilipinas ng napakalinis at totoo po yan mga ka-drivers. Alright! Tapos na ako magpa-Xerox mga ka-drivers, no? Babalik ako ngayon sa bahay para ayusin itong mga pina-Xerox ko. Tapos babiyahe na rin kami ng aking alaga, no? Swimming siya pero dito lang din naman sa area ng Marikina mga ka-drivers. At chinek ko yung video kanina mga ka-drivers na yung intro ko na nakatalikod yung cellphone, hindi ako nakaharap sa screen. Putik, ang lapit-lapit pala sa mukha. <laughs> So kailangan ko ng pag-a-adjust. Siguro igaganyan ko siya, medyo ilalayo ko siya para makita yung ano, kumbaga hindi na ganun na ganun kasi, oh, tutok na tutok. <laughs> Pansin nyo ba? Ano, sa mga nakapansin sa nanood ng video na to, yung intro nito, as in, tutok na tutok sa akin yung video. Ngayon, nakaharap ako ngayon sa screen mga ka-drivers. Mamaya, dudugtungan natin tong vlog na to, no? Yeah. Ano lang to? A day in my life. <laughs> Yo, what's up guys? No? Nandito na kami sa swimming pool na kung saan nagsuswimming yung alaga ko. So, antay-antayin ko lang siya dito. <laughs> Hindi siya. Ay, di makita. Nakakatuwa dito kasi ayos. Siya lang mag-isa dito <laughs> nagsuswimming. Wala ka man lang kasama dyan. Nag-enjoy ka ba? Wala kang kasama? Ha? Nag-enjoy ka wala kang kasama?
Ano?
Nag-enjoy ka wala kang kasama dyan? Ha?
Bakit?
Wala lang.
Saan yung pag-usa ng...
Ako inaantok na ako eh.
Okay lang. Natin ano?
Pag mahawakan yung palaka.
Bakit?
Eh, wag mo hawakan. Ano, patay na yan eh. Asan na yung ano mo? Ayun oh.
Pwede kainin?
Kunin mo andun.
Pwede kainin?
Sige, kainin mo. <laughs> Walang yaka.
Ano yung amoy?
Anong amoy?
Amoy swimming pool.
Eh, loko pala to eh. Nagsuswimming ka tapos pasaway ka. 2 oras ka lang ha? Hey! Grabe, di nagsasawa to mga ka-driver sa ano, sa swimming pool. Lalo na kung may kasama to. Baka 3 oras, 4 na oras. Hanggat di nakakaramdam ng gutom. <laughs> So yan mga ka-drivers, tapusin ko na muna yung vlog ko dito, no? Salamat sa inyong panonood at suporta. Thank you!